Uy. Ala, ala, ala. Ala, ala. Bro. May tiyanak, bro.
Nandito lang.
Saan ka, tiyanak ka? Ragnor, alagad mo na naman ba tong tiyanak na to? Ha?
Siguro, mga alagad na yun. Nandito lang.
Ragnor, nandito ka ba sa paligid, Ragnor? Ragnor, magsalita ka. Lumanman ka sa paligid, ha? Nawala yung iyak ng bata.
Ito talaga.
Sobrang lapit, bro. Sobrang lapit. Saan ka banda, tiyanak ka? Wala. Nawala yung boses ng tiyanak, bro.
May panglaban dyan.
Nandiyan ba? Wala. Lumabas ka, tiyanak. Hindi kami natatakot sa'yo, tiyanak, ah. Mag-ano ka rin, bro, para sakaling atakihin ka, may panlaban ka.
Hindi yung bigas, yung panglaban natin yun.
Uy. Lalala. Uy. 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 Tay. Uy. Lalala. Bro, nandun, bro. Nandun. Ayan, oh. Bro. Nandun, nandun. Nandyan, oh. Ayan, oh.
Huwag kang masyadong malapit, bro.
Sana ka. Hala, oh.
Andyan ka pala, tiyanak ka ha. Lapitan natin bro. Oh. Saan ka? Lumabas ka.
Parang nawala.
Lumabas ka. Lumabas ka. Nawala na yung tiyanak bro.
Ha?
Nawala.
Wala.
Hoy. Hoy.
Uy, parang dito bro. Ano?
Bro, may isa na namang tiyanak dun bro.
Ha?
Nawala na yung dito.
Marami sila.
May kasama. Hoy.
Ano?
Hoy.
Tingnan mo yung ano, umiikot.
May asin ka pa dyan? Meron ka pa?
Meron pa.
Magsabi ka lang kapag naubos yan ha.
Oo. Ayan bro. Kaya pa ito mga palipad ano, palaban ito.
Hanapin natin bro. Nandito yung isa bro.
Ha?
Nandito yung isa.
Parang may nagtatago ano.
Hmm?
May latapan dito.
Saan kang tiyanak ka?
Sinasabi nila yung
Dito yung iyak kanina, bro eh.
Nagtataga
Pilimon, baka pumunta dyan yung tiyanak ka, maghanda ka.
Oh.
Sasabuyan ko ng asin dito. Baka tumakas ba? Mm. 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 Yan, nawala na yung boses ng tiyanak. Abangan mo dyan. Baka tumakas dyan. Wala dyan yung tiyanak, bro. Uy. Ano yan, Pilimon? Ha? Ano yan? Ha?
Parang dito.
Uy.
Oh. Andiyan. Marami sila, bro.
Meron pa doon, bro. Oh, saan ka banda, tiyanak ka?
Saan ka banda?
Uy. Bro, mag-ingat ka dyan, Pilimon, ha?
Oh, parang dito lang eh.
Ha?
Parang dito lang ang puno ng ano. Yun.
Hagisan mo ng asin yan. Saan ka, tiyanak ka? Pakita ka. Hmm. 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 Iyak. Hmm. Hmm. Oh. Uy, dalawang tiyanak to ah. Hmm. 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 Iiyak. Hmm. Wala. Uy. Nawala yung tiyanak dito. Tinablan talaga siya ng asin. Pilimon, ano yan?
Wala na akong panglaban.
Ha?
Meron pa ka dyan?
Ito pa. Ano yun? Nadali mo ba yun? Ha?
Ano, nilagyan ko ng ano, asin dyan. Yung ano, mayroong na tinig.
Sige, hagisan mo pa kung meron pang tinig.
Ano dito?
<coughs>
Dito na.
Uy! Lala.
Parang dito dadaan ah.
Yan.
Ano yan bro? Nandyan ah.
Bro, ang dami nila bro.
Ha?
May ibang boses na naman yung akong narinig oh.
Tingnan mo dyan.
Eh, pakita ka.
Ay, marami ko.
Asin lang yung katapat yung mga tiyanak kayo. Ayan mga ka-explore. Ayan. Ayan yung kutis. Ayan yung balat niya. Ayan yung katawan niya oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. So, nandyan ka lang pala. Tatapunan natin ng asin. Mm. Mm. Oh. Mm.
Ano bro?
Mm.
Nandiyan bro?
Mm.
Parang nawala bro.
Oh. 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 Oh.
Ano bro? Ano bro?
Lagyan mo ng asin.
Ingat bro. Parang nagalit siya bro.
Mm. Mm. Tiyanak bro, tiyanak.
Tiyanak. Pag-ingat. Ingat ka dyan.
Bro. Dito ka bro. Sabuyan mo ng asin ha.
Sige, sige.
Sabuyan mo ng asin. Bro. Hindi tiyanak bro. Hindi tiyanak.
Parang ano, sabay ni Ragnor yan.
Uy ano? Hindi pala. Uy. Hindi tiyanak. Huh? Ito tumakas.
Wala. Wala na bro.
Bro, nanghina siya bro.
Ha?
Tatapusin natin to. Ito.
Ingat ka bro. Ingat ka bro. Parang
Bro, di kaya si Ragnor to bro?
naka ano-ano lang yan. Bigla lang yung ano.
Mahina na siya bro, mahina na siya.
Hmm?
Mahina na. Mahina na.
Wala. Tamaan mo bro. Guys. Ano sakit? Ah. Ano. Parang kumakagat.
Tapos siya bro.
Ha?
Tulungan natin, bro. Lusawin natin yung katawan niya. Dalawa tayo, sige.
Bro.
Lusaw yung katawan niya, bro.
Ha?
Lusaw yung katawan niya.
Lusaw na?
Parang si Ragnar siya. Nilinlang tayo, bro. Akala ko tiyanak. Siya lang pala yun.
Mga ano pala no? Maraming alam siya sa ano.
Kaya niyang gumaya ng iba't ibang boses. Ah, tama pala, bro. Hindi na yun nakakapagtataka dahil mismong boses ni Mang Kiting ginagaya nila. Nila Ragnar.
Totoo pala.
Kaya yung tiyanak, posible na sila-sila lang din yun. Pero nung nakaraan, may totoong tiyanak talaga kasi nakagat tayo eh. Pero ito ngayon, parang pero yung iba, sa tingin ko totoo yung iba, yung nauna nating explore kasi marami sila. Sige, Pilimon. Ragnar, nandito ka ba, Ragnar? Ragnar! Mangkiting! Nandito ka ba sa area, Mangkiting?
Hey!
Mangkiting! Pilimon, ganito. Move tayo ng area. Move tayo ng area para mahanap natin si Mangkiting. Ano kasi, parang nilalaro tayo ng mga tiyanak. Nililinlang tayo. Para di tayo makapunta sa location ni Mangkiting. Tara, tara, move tayo. Tara.